Nasa kustodiya na ng pulis ang dalawang lalaking suspect sa pagpatay at posibleng panggagahasa sa sampung taong uh, gulang na babae sa Tanay, Rizal. Ang isa sa mga suspect malapit pa raw sa pamilya ng biktima. May ulat on the spot si Ian Cruz. Exclusive. Ian?
Yes, Rafi, dalawang lalaki nga ang uh, inaresto ng uh, Tanay Police kaninang madaling araw kaugnay nga sa gumugulong na investigasyon ng pulisya sa pagkamatay ng sampung taong gulang na si Cassandra Valencia. Sa mga sandaling ito, Rafi, ay hindi pa nga ipinapakita ng uh, Tanay Police yung uh, dalawang uh, lalaki at hindi pa rin nga nila kinikilala yung uh, dalawa. Nakausap naman ng G M A News ang uh, mayor ng Tanay na si Rafael Tanjuatco. Itinuturing daw na persons of interest ang dalawang lalaki na kinuha ng mga pulis kanina madaling araw. Sakali raw na sila nga ang uh, lalabas sa may kinalaman sa pagkamatay ni Cassandra, nakahanda ang munisipyo na ibigay ang pabuya na limampung libong piso. Ang ama naman ni Cassandra na si Bong, sinabing hindi pa niya nakikita ang uh, dalawang lalaki. Hindi raw niya kayang makita ang uh, dalawa na sinasabi raw ng uh, witness na huling nakita sa Kawayanan. Isang alias Toto at isang alias Dondon daw ang naturang mga lalaki. Ang uh, nanay ni Cassandra na si Aling Dory sinabing nais niyang mabulok sa kulungan ang uh, may gawa ng kasamaan sa kanyang anak. Masakit sa kanya ang uh, nangyari lalo't inaanak raw niya ang kapatid ng isa sa mga suspect. Kakilala raw siya ng uh, kanyang anak kaya maaaring pinatay ang uh, bata. Sabi ng uh, tanod na si Corazon Reyes, kagabi lamang umamin ang saksi na nakita niya ang dalawang lalaki na dala ang uh, walang malay na biktima tungo sa Talahiban malapit sa Kawayanan noong Miyerkules ng hapon. Ito raw ang dahilan kaya nagkalid ang mga otoridad sa pagkakakilanlan ng uh, dalawang lalaki. Rafi, uh, bago nga tayo sumahimpapawid ay dumating din dito sa Tanay Police Station ang uh, misis ng isa sa mga suspect na kinikilala nga na si Dondon, ano, at ang sinasabi naman niya sa atin ay uh, nasa trabaho daw bilang isang uh, laborer yung kanyang uh, mister at uh, wala raw itong kinalaman doon sa pagkamatay ni Cassandra. Rafi.
Maraming salamat, Ian Cruz.